Ayan guys, habang, habang nandito ako nagbabakasyon ngayon sa iniwang bahay ng aking mga magulang. Um, kinu-, ginag-, tinuturuan ko yung sarili kong gumawa yung, yung ganitong mga gawain na hindi ko nakas-, hindi ko hindi ko gaanong nakasanayan dahil sim-, dahil siyempre may mga magulang ka pa, may mga, may, sa mga, mga oras na may mga, mga magulang ka pa, dito sila. So yung mga ganitong gawain hindi mo ginagawa. So ngayon, habang nandito ako nakabakasyon, sinusubukan kong gumawa ng mga ganitong klaseng gawain na para masanay o matuto ako. Dahil kailangan kong turuan ang sarili ko na mamuhay, mamuhay ng ga-, ng ganito mag-isa, na wala nang ibang aasahan kundi sarili ko na lang. Dahil wala na akong mga magulang. So, kailangan ko talagang matuto lahat. Kailangan kong matuto at masanay. Dahil pa-, baka para pagdating ng panahon na kailangan ko ng na kailangan ko ng tumira, tumira dito sa iniwang bahay ng magulang ko. Unti-unti ko nang unti ko nang magagawa yung mga ganitong klaseng gawain na wala, wala kang ibang aasahan na tulad noon na may mga magulang ka pa. So, ngayon, habang nandito ako, nandito ako nakabakasyon, sinasanay ko sa mga gawain mag-isa, na walang ibang iniisip na may tutulong. Kailangan kong isipin na tanggapin na mag-isa na lang ako.